Good morning! Meron tayong natanggap na katanungan sa ating kabilang page, yung EZ Works Garage Auto Shop, galing kay Sir Kirk Valera. Yan. So ang katanungan niya, bakit daw na-notice niya sa Lancer at saka sa Civic niya, kapag pinalitan yung cooling system parts, eh parang bagang nagtatampo ito si cylinder head gasket at sumusunod na siya sa issue. So kaya daw pinalitan niya ng cooling system parts para nga maiwasan yung overheating, pero bakit daw parang sumusunod naman lagi si cylinder head gasket? Normal daw ba yan? So ang mga napalitan niya na nabanggit niya, radiator, mga hose, radiator fan, thermostat, tsaka yung temperature sensor. No? So meron pa tayong radiator cap at saka water pump. Yan. Hindi ako nagkamali, hindi niya nabanggit yung dalawang yun. Anyway, <clears throat> dalawang klase po yung dahilan kung bakit sumusunod si cylinder head gasket after ninyo mapalitan itong mga external parts na ito. Si head gasket kasi ay nasa loob, nasa pagitan ng head, cylinder head at saka ng block. Kaya hindi po yan <clears throat> basta-basta napapansin. Nasa loob kasi ang internal yan. So, yun na nga. So, unang-una, possible meron na siya talagang problem noon pa. No? Si cylinder head or cylinder head gasket. May singaw na noon pa. Maaaring mahina lang, kaya hindi napapansin. Pero siya na talaga yung susunod mong gagawin. Hindi lang natumbok agad. Pero maganda naman yun kasi napalitan ninyo yung mga external parts na nabanggit kanina. So kasama talaga yan pag nag-rebuild ka ng cooling system, sama mo na lahat ng pyesa dyan para taon na ulit. Sa mga project cars natin, ganyan ginagawa ko. Pag yung nagpalit ako ng isang pyesa sa cooling system, nilalahat na. Yung mga hose niyan, 1970s pa, ito 1980s pa, yung mga thermostat, water pump, no? Halimbawa, gano'n na katagal. Isang palitan na lang. Sabay pa flushing ng dating tubig, naging coolant na, di ba? So parang refresh mo talaga yung cooling system. So yun yung isa. Malamang may problema na talaga yung head gasket. Yung second, meron akong kukunin dito. Yan. Ito. Kunyari, para mas ma-imagine agad ng ating mga kaibigan. Lalo-lalo na yung hindi naman mekaniko. So kunyari, ito ang ating cooling system. Nandyan na yung radiator, nandyan na yung laman ng hose, nandyan na yung laman ng engine block, head. Kasi ito yung cooling system requirement mo na coolant, 5,000 ml o 5 liters kunyari, puno. <clears throat> So pag ikaw ay nagpalit ng mga pyesa sa cooling system, tatagas yan. Yung coolant, wala na, wala na laman. Ngayon, ikakabit mo na yung thermostat, radiator hose, radiator, yung mga iba pa, water pump. So, lalagyan mo na ngayon siya ng coolant. Diba? Ito yung pangalawang possible na nangyari kung bakit sumusunod yung cylinder head gasket. So, lagay ka ng coolant. Okay. Puno na. Start ka. Tinakpan mo na agad.
No? So, may nangyayari po dyan, naiipitan ng hangin sa loob. Dito. Kasi yung thermostat sarado pa. May maliit lang yung nabutas, pero hindi laging sapat yun para mawala na yung hangin. Kaya kailangan i-bleed. Or sa madaling salita, papadighayin mo. So, gamit tayo ng mga layman's term para madali maintindihan. No? So, yung baby, pag dumede yan, may hangin minsan yung tiyan. Matigas, malaki yung tiyan, parang tambol. Tapos umiiyak yung baby. Anong ginagawa? Yan, tama. Pinapadighay. O, di ba? Minsan mahaba yung dighay ng baby. <laughs> So, hindi na siya iiyak, liliit na yung tiyan, lalambot na, at okay na yun. Sa cooling system, ganun din. So, iiyak ang may-ari, hindi yung cooling system lang, pati may-ari, pag naipitan ng hangin sa gitna. No? Pag tinakpan nyo agad yan, nilagyan nyo ng coolant, tinakpan nyo agad, may hangin pa yan, naiipit sa gitna. So, ang gagawin mo dyan, dapat walang takip, yung radiator, open lang siya, tapos, pa-startin mo yung makina paglagay mo ng coolant. Makikita mo, pag gana ng fan, bubukas yung thermostat valve, babawas pa yan. Yun yung hangin na naipit dito, naidighay na. So, lagay ka ulit ng coolant. Okay na. So, wala nang hangin, no, dito. Minsan, dalawa, tatlong beses na circulation bago matuluyang maidighay lahat ng hangin. Ako tuloy nadidighay. <laughs> So, bago mangyari yun, bago mo takpan, dapat naidighay na lahat ng hangin. No? So, anong nangyari? Dalawa, tatlong beses papaganahin mo yung radiator fan, mamamatay, papaganahin, mamamatay. Tapos, makita mo, salin ka lang, pag nagbawas, salin ka ulit. Hanggang sa, mamaya, hindi na siya nagbabawas. That's the time na tatakpan mo na. So, yun ang mangyayari kapag hindi nyo na-bleed ng maayos, mag-overheat. Kasi imbis na purong coolant, dito may hangin, mag-overheat. Mag-overheat. No? Kasi dapat napapalamig ng coolant yung parte na to, eh hangin ang laman. So, dun iiyak na yung makina. <laughs> So, makikita niyo yun, bakit po nagpalit lang ako ng coolant? Nag-overheat na yung sasakyan ko, dati namang walang overheating. Ayan. Hindi na i-bleed ng maayos. No? So, dapat bago nyo siya takpan, make sure na i-bleed ng maayos. Minsan, may pangyayari, naitakbo nyo na, okay na, walang overheat. Kinabukasan, check nyo lang.
Makita nyo minsan may konting-konting bawas pa yan. Lagyan nyo lang ulit. Tapos yun, susunod, wala na yun. Okay na. Kasi minsan may natitira pang konti na hangin. So, kinabukasan, makikita mo yun, pag nakalamig na yung makina after tumakbo, konting-konti lang naman. Lagyan nyo lang ulit ng coolant. Tapos, takpan nyo. Yan. Tapos, observe nyo kung magbabawas pa ulit. Basta walang problema ang cooling system, hindi po yan nagbabawas basta-basta. Pero sasabihin ko sa inyo, kahit yung brand new ko na sasakyan, eh, nagbabawas din po yun, konting-konti lang, lalo pag long drive. Konting-konti lang, hindi lagi ah. After ng ilang, ano na, 3 years na yun eh. <laughs> Hindi na siya brand new ngayon, pero brand new ko yung binili. So, nagbabawas talaga ng konti. Kasi normal naman yan sa init, sa layo na tinatakbo mo. Hindi yung kada biyahe nauubos. Hindi yun, mali yun. O kaya every 2 days, nauubos. May mali sa cooling system. Normal lang magbawas ng konti. Syempre, mag-e-evaporate yan. Konti lang. Konti lang. Huwag yung madami, yung kada biyahe, nauubos yung laman. O kaya, ang laki ng bawas. 500 ml kada biyahe. So, may mali doon. Hindi dapat ganon ang matinong cooling system. Yan. So, yun yung sagot. Una, baka may problema na dati yung cylinder head at gasket. Pangalawa, baka hindi na i-bleed na maayos after maikabit lahat ng pyesa sa kanya. Kaya nagka-problema yung cylinder head gasket at nag-overheat kasi. So yun lang mga kaibigan, sana mayroon kayo napulot na bagong kaalaman. Kung meron tayong kulang, i-comment nyo lang, baka makatulong din sa iba. So sharing is caring dito sa EZ Works Garage. Susunod na video ulit, sana meron din kayong matutunan. Bye-bye!